Ay, yan, ang manunuka pala to. Alaya kaya ako sa'yo.
Ayaw nila. Ayaw nila ng mais.
<laughs> Ayaw ko sa'yo.
Oh, tignan mo. <laughs> Nagsisiksikan doon sa...
Ayan eh. Ano ka?
Ano ba to? Oh, manunuka yan, di ba?
Nagsisiksikan doon sa may ano, dulo. Ayaw na ng mais. Ay, ang laki ng ano.
Umalis ka dyan.
Bakit parang yan, ano?
Umalis ka dyan.
Snake daw yan, snake.
Oh, yan ah.
Pa, baka lumabas.
Choosy kayo ah.
Ay, lalabas na, Mars.
<laughs> Diyan ka lang kulit mo. Akala mo malakas ka pa sa akin, ah.
Talaga mo na.
Ayaw nyo ng mais, ha? Oh, kinuha na yung mais, bibigay sa rabbit.
Mga tangang linti eh.
Ano ba ito?
Ayos yung lock na yan, ah.
Tingnan ko lang ko dito sa
Tuwang-tuwa tuloy yung rabbit.
Ay, mas gusto pa.
Gusto nila yan. Kasi ano yun. Kasi
Gusto nila yan. Pero yung ano, ayaw ng maligpit yung matimang na to. Yung dalawa tumatakaw sa amin eh.
bakit anong meron doon kay La Pres ngayon?
Ha?
I-celebrate yung
Alin?
I-celebrate Father's Day.
Ah, ngayon din?
Iyon, wala tuloy kayong pagkain ngayon.
Yung mga anak niya eh.
Oo.
Sarap. Agawan pa sa isa. Meron pa dun, oh.
Puro ng ano ka, ano. Kahapon, meron tinaan. Puro anong oras na rito sila naka, ano, 40.